Mga kalasa, good morning, good morning. Nakarating na tayo dito sa site. Update ko kayo mamaya.
So yan na mga kalasa, dito na tayo sa loob ng area natin kung saan makikita natin yung excavate ng ating mga workers. So yan, nakapaghukay na tayo sa grade 1 ABCD. So yan, nakuha na namin. Ginawa na namin combine na lang para sa lean concrete. So bago na tayo mag ano niyan, unahin po muna natin gravel bed tapos lean concrete po tayo mga kalasa. So yun mga kalasa, dito naman na tayo ulit sa hauling ng mga naputol natin mga puno. So yun, dahil medyo mabibigat kaya kinakailangan natin gamitan ng bako. So dadalhin natin yan sa stockpile doon sa kung saan natin ibabagsak lahat ng mga naputol na puno. So update ko na lang kayo mga kalasa sa iba pa natin mga activities sa araw na ito. Maraming salamat sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na lang po. Tsaka pa-share na lang and pa-follow na lang din po. Maraming maraming po salamat. Yun nga mga kalasa, mapapansin natin, medyo hirap maghukay yung bako dahil nga sa puno na ito na napakalaki hanggang ilalim ng ugat. So yun, kaya hindi kami makapag-dire-diretso rin ng paghukay ng para sa mga footing natin mga kalasa. Ito yung kapag debris, hindi pa rin totally na tatapos ma-transfer doon sa babagsakan. So update ko na lang kayo ulit mga kalasa. Thank you.
Ito, hindi ko alam kung kaya niyang umatras doon. Kasi tatama doon sa ring.
Hindi, baka pwede naman siya. Dahil nakapagbagsak na siya eh. Konti, 1/4. Hindi lang
Kaya. Yun, ugana, ugana.
Pwede sa truck yan. Hindi lulusot. Hindi lulusot sa truck.
So yun mga kalasa, sa oras na ito, super init. So hindi ganun kadali ang isang burst sa construction. So makikita niyo yan gaano sila kabisi. Nakabilad sila sa initan. So ganun din sa lahat. Napaka-init, grabe. Pero para sa pamilya nila, pamilya natin, handang-handa ang bawat isa na sumabak sa hirap ng buhay, kakayanin nila kahit gaano ito kainit, kasakit, kahirap, mga inuutos sa kanila, kinakailangan talaga nila gampanan. Napakainit, grabe. Kaya proud ako sa mga construction worker, mga kalasa. So kung wala ang mga construction worker, yung mga laborers, mga skilled workers natin na yan, so walang mga structure na nitatayo, mga school, mga any kinds of buildings, wala. Kaya magpasalamat tayo mga kalasa sa bawat mga workers sa isang construction site. So huwag natin silang minamaliit kasi unang-una, ba naman yun kahirap trabaho yun. So sa mga iba na medyo minamadali na yung trabaho ng isang construction worker, akala madali lang or easy-easy lang. So hindi ganun mga kalasa. So update ko na lang kayo mga kalasa sa mga susunod pa nating araw na mangyayari dito sa site. Maraming salamat. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Thank you.
Mr. Sergs_Kalasa TV.